Marami sa atin ang nakakita na ng sticker na ito. Ito ay ang Parental Advisory Sticker na nakalagay sa mga albums na mayroong tema na hindi angkop sa mga kabataan. Mga tema hindi limitado sa usaping sexual o droga. Ngunit paano nga ba ito nagsimula at ano ang naging epekto nito? 1980s, ang panahon kung saan umusbong ang karera ng isa sa pinakasikat at isa sa pinakatalentadong musikero, singer, composer at producer ng kanyang panahon. Siya si Prince. Sa katunayan, halos 22 instrumento ang kanyang kayang gamitin. Umaapaw man sa talento, hindi gaanong bumebenta ang kanyang albums kahit na ito ay dekalidad. Kaya naman noong 1984, napagpasya niyang gumawa ng isang album at isang movie, at ito'y tinawag na Purple Rain, isa sa pinakamagandang album sa kasaysayan. Sa katunayan, tinagurian ito ng Pitchfork na pinakamagandang album ng 1980s. Natalo niya pa ang Thriller ni Michael Jackson. Ang album at palabas na Purple Rain ang naging susi upang maging ganap na icon si Prince. Subalit, dahil rin sa album na ito, kaya nagkaroon tayo ng Parental Advisory Sticker. Kilala si Prince sa pagsulat ng mga kantang may sexual na tema. Sa katunayan, ito ang pinakatema ng kanyang ikatlong album na Dirty Mind. May isang partikular na kanta sa album ng Purple Rain kung saan ang unang liriko ay, ang kantang ito ay ang Darling Nikki, na napakinggan ng babaeng anak ni Tipper Gore matapos niya itong regaluhan ng album na ito. Si Tipper Gore ay asawa noong senador na si Al Gore, at dahil sa kanyang pag-aalala na ang mga ganitong klaseng kanta ay maaaring makasama sa mga kabataan, sa tulong ng kapangyarihan ng kanyang asawa, binuo niya kasama ng tatlo pang kababaihan ang PMRC o Parents Music Resource Center na naglabas ng listahan na tinatawag na Filthy 15, kung saan nakasulat ang iba't ibang kanta na may masiselang tema at syempre, kasama dito ang kantang Darling Nikki. 1985, nagkaroon ng hearing tungkol sa isyu na ito. Dumalo sa hearing ang tatlong kilalang artist noon na si Dee Snider, bokalista ng Twisted Sister, Frank Zappa, isang talentadong composer, at si John Denver, isa ring manunulat ng kanta upang depensahan ang kalayaan sa pagpapahayag gamit ang sining.
Ngunit, nilinaw ni Susan Baker na wala sa kanilang layunin na limitahan ang mga artist na magpahayag ng kanilang nararamdaman gamit ang sining. Bagkus, ang kanila lamang layunin ay lagyan ng warning label ang mga album, kagaya na lamang ng mga nasa pelikula. Walang nagawa ang RIAA o Recording Industry Association of America kundi sundin ang PMRC na maglagay ng explicit sticker sa mga album na may masiselang tema. Nagsimulang maglagay ng explicit warning noong 1985 pa lamang, ngunit 1990s na noong nagsimulang gamitin ang sticker na ito. Ang pinakaunang album na nalagyan nito ay ang Banned in the USA ng Two Live Crew.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ano nga ba ang epekto ng sticker na ito? Noong 1990s, maraming album distributor ang hindi nagbebenta ng mga albums na may parental advisory sticker dahil pinangangalagaan nila ang kanilang pagiging family-friendly. Isa na dito ang Walmart, isa sa pinakamalaking album distributor. Kaya napilitan ang ibang mga artist na gumawa ng dalawang bersyon ng kanilang album, isang censored at isang uncensored. Ang ibang kanta naman ay tinatanggal na lamang ng tuluyan. Ngunit sa paglipas ng panahon, tila wala ng bisa ang parental advisory na sticker. Sa katunayan, ito'y naging simbolo pa ng pagrerebelde ng mga kabataan. Ang kwento kung saan nagmula ang parental advisory sticker ay isang patunay ng generational gap, kung saan laging nagtatalo ang nakababatang henerasyon na gustong magbigay ng bagong ideya at paniniwala laban sa nakakatandang henerasyon kung saan gustong panatilihin ang alam nilang tama.
It sound right, boy.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.